Oh guys, so yan, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw na to. So yan, ngayong araw naman ay babakunahan natin yung ating mga biik ng iron. So yung iron na gagamitin natin ay yung Jectran. So ito yung ibabakuna natin. Jectran. So yan, iisa-isahin natin tulad ng dati. Pinapasok ko muna dun sa kabila yung nanay nila. Ayun yung nanay nila. So ito sila, yung isa naipit na. Ayan, ang kulit. At ayun yung iba. So babakunahan natin yan lahat dito. At yung syringe na gagamitin natin ay yung pinakamaliit, syempre kasi maliit pa sila. At yung takip ay pinutulan ko para maging parang stopper. So yan lang yung haba ng karayom na papasok sa kanila kasi hindi sa pigi o sa hita ko sila babakunahan kundi sa leeg. So ngayon makikita nyo kung paano ba magbakuna sa leeg ng biik at kung saan banda ba dapat yung pag-inject o kung saan bang banda dapat tinutusok yung ating biik kapag i-injectionan sa may lieg. So, yan. Set up ko lang yung camera guys. Wait lang. So, yan lang nga guys. So, ngayon makikita ko, ipapakita ko muna sa inyo kung saan ba dapat binabakunahan yung ating biik o kahit yung malaki ng baboy, kung saan parte ba o tamang part ng lieg natin binabakunahan. So, kung napapansin nyo yung tenga niya. Yung tenga niya, pag binaba nyo, yung buong nasasakop o natatakpan ng tenga niya, eh dun sa part na yun nyo sila pwedeng bakunahan sa liig. So kung abot dyan yung tenga niya, sa ilalim niyan, dito tayo pwedeng magbakuna. So yan, naka-inspire na ako. So sa kada biik, babakunahan natin ng one milliliter. So one milliliter lang yung syringe natin at yung takip niya, uh, pinutulan ko para maging stopper kasi mas maliit yung native natin kaysa dun sa mga Uh, hybrid natin. So sa laman lang, intramuscular yung gagamit nating pag-inject. So ganito lang. Lagi yung tatandaan, pag inabot ng tenga, dito sa part na ito natin babakunahan. Kasi dyan inabot. Ang pagtusok, ganun lang. Tapos, pihit lang. Tapos, konting himas. At tulad ng dati, mamarkeran natin para hindi may ma hindi madoble kasi pag nadoble baka ma-overdose, so pwedeng ikamatay. So inspire ulit tayo ng gamot kasi one milliliter lang yung syringe natin. So wala pa tayong fiberglass na syringe. Mas maganda sana yun kasi may stopper at hanggang ten milliliters siguro o twelve milliliters yung capacity nun. Meron lang parang lock na para dire-diretso na lang yung pagbakuna.
So, ito na yung pangalawa. Lagi lang tandaan, kahit saan nga pala guys, mapakaliwa man o kanan, basta na pag natatakpan ng tenga niya, so doon nyo siyang banda pwedeng bakunahan. So, yan. Malikot. Pero, so, paano nyo pakakalmahin yung biik kapag masyadong malikot at maingay? So, himas-himasin nyo lang yung, teka lang. Himas-himasin nyo lang yung ilong niya. Sa dulo ng ilong. Pero, yan yun na. So, ito na yung pangalawa. Ay, ang kulit. Yan. So, ganun lang naman guys yung pagbabakuna ng biik. So, sabi nga ng, sabi nga nila eh yung, o karamihan nga pala, yung native na baboy daw eh hindi naman na kailangang bakunahan pa ng iron. Kaya lang nga yung akin, kaya ko binabakunahan kasi nakakulong sila, hindi sila yung malaya o yung nakatali na ililipat-lipat lang di tulad ng iba. Kaya talaga kahit hindi na sila magbakuna ng magbakuna ng iron. Kaya lang, eto nga, kahit nasa lupa man sila, eh hindi naman sila makakakuha dito ng iron na kinakailangan ng katawan nila. So, yan guys. Hanggang doon na lang muna. Bye-bye!